Hi guys, ngayon maglalaro tayo ng Brookhaven sa Roblox. Siyempre, hindi tayo mawawala sa Roblox. Yan. Mag-ano tayo ng bahay. Yan. Skateboard lang tayo guys para madalian. Ang cute ng character ko dito sa Roblox, sa Brookhaven na ginawa ko. Yan. Ayun guys. Ayun guys yung aking account sa Roblox. Kung gusto nyo i-add. Yan, let's go. Yan. I-zoom na lang natin. Guys, yan. Ayan. Super OA. Wait lang guys. Super OA. Yan. <clears throat> May tao na pala doon. Kaya dito tayo. Wait lang guys. Yan. Wait lang. Pili lang ako. Yan. Tinatawag guys ako ng kapatid ko. Oo. Tapos guys, meron guys tayo. Piliin natin to. Yan. Yan. Pili lang tayo guys. Ayun guys, lahat na lang ng ano dito. Naiinis ako. Yan. Oh my God. Yan. Ang gusto nyo ko guys, ulitin ko. Ayan yung aking account. Makikita nyo mamaya guys. Ayan. Guys. <laughs> Yan! Pipili na tayo ng ano. Yan! Yan yung mga guys. May gagawin kasi guys ako. Makalokohan. Kasi guys, ang dami dito nagnanakaw eh. Guys, buo madami nagnanakaw dito. Titingnan ko kung may nagnanakaw sa akin. Yan. Titingnan ko kung talaga mayroon sa akin magnanakaw. Ha? Inis kasi yung guys. Alam nyo guys, nakakainis. Super. OA. Yan nga. For today's video, may nag-aayos kasi guys doon. Inaayos kasi guys yung lock namin doon sa pintuan ng CR. Kasi guys, natanggal yung isa doon guys, yung pang-lock talaga yung ganyan, yung may susi. Kaya may inaayos guys, inaayos doon. Kaya maingay guys. Yun na nga. For today's video. Video talaga tiyan yung papalit na tayo guys. Para magtatago tayo guys. Yan, tatago tayo sa kabilang room. Yan, titingnan ko sa open ko guys. Yan, tapos i-open, tingnan ko sa CCTV. And yun.